Pagpapala at kapayapaan. Samahan niyo kami sa pakikinig sa mabuting balita ng Panginoon sa araw na ito.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, paglunsad ni Jesus sa dalampasigan, nakita niya ang napakaraming tao. Nahabag siya sa kanila at pinagaling niya ang mga may sakit na dala nila. Nang dapit hapon ay lumapit sa kanya ang mga alagad. Sinabi nila, "Ilang ang puok na ito at malapit nang lumubog ang araw. Papuntahin na po ninyo sa mga nayon ang mga tao upang makabili ng kanilang makakain." Hindi na sila kailangang umalis pa, sabi ni Jesus. Kayo ang magbibigay sa kanila ng makakain. Sumagot sila, "Lilima po ang tinapay at dadalawa ang isda natin. Dalhin ninyo rito," sabi niya. Pinaupo niya sa damuhan ang mga tao. Kinuha ang limang tinapay at dalawang isda. Tumingala siya sa langit at nagpasalamat sa Diyos. Pinagpira-piraso niya ang mga tinapay at iniutos sa mga alagad na ipamigay iyon sa mga tao. Kumain silang lahat at nabusog. Tinipon ng mga alagad ang lumabis at sila'y nakapuno ng labindalawang bakol ng pira-pirasong tinapay. May limang libong lalaki ang kumain, bukod pa sa mga babae at mga bata. Pagsasadiwa. Hindi na sila kailangang umalis pa, sabi ni Jesus. Kayo ang magbibigay sa kanila ng makakain. Napakahirap ng posisyon ng mga alagad sa mga oras na ito. Saan sila makakakuha ng maipapakain sa mga tao sa ilang? Praktikal naman ang katanungang ito, kaya nais na lamang nila sanang paalisin ang mga tao upang makahanap ng pagkain. Ngunit ninais ni Jesus na turuan ang mga alagad tungkol sa pagpapastol. Hindi sapat ang pagpapastol sa espiritual na pangangailangan. Kailangan ding matugunan ang pisikal na pangangailangan. Sumakatwid, ang pagtulong sa pagpapastol sa kawan ng Diyos ay may pisikal at espiritual na bahagi na kapwa mahalagang bigyang pansin. Lahat tayo ay may gampanin sa pagpapastol sa kawan. Naway mayapos nating lubos ang tungkuling iniaatas sa atin ng Panginoon.
Nawa ay nadama ninyo ang pagmamahal ng Diyos sa ating mabuting balita ngayong araw. Samahan niyo po kami ulit bukas para sa ating pagninilay. Ako po si Father Albert Garong ng Society of Saint Paul, All for the Gospel.